Bilang pakikiisa ng Kamara sa Children's Month sa bansa, opisyal na binuksan sa South Wing ng House of Representatives ngayong araw ang isang art exhibit kung saan pangunahing tampok ay ang legislative agenda na tuwirang nakatuon sa kapakanan ng kabataan at mga kababaihan. Mula sa Batasang Pambansa, may report si Julian Bunag, una sa Balita Live. Julian?
Nudge bilang paggunita sa 33rd Children's Month sa bansa, pinangunahan ng ilang mga mambabatas ang opening ceremony ng isang art exhibit dito mismo sa Kamara. Pasado alas 11 ng umaga ng opisyal na simula ng programa sa Kamara, mismong mga bata ang naging pangunahing tagapagsalita sa programa. Bilang chairperson ng House Committee on Welfare of Children, ibinahagi ni Ako Ilocano Ako Party List Representative Richelle Singson ang nananatiling pangako ng Kamara sa pagsusulong ng mga panukalang batas na ikabubuti ng mga kabataan at kababaihan. Matatandaan noong 1990, nangako ang Pilipinas na poprotektahan at isusulong ang karapatan ng bawat bata sa pamamagitan ng paglagda sa United Nations Convention on Rights of Child. Kaya naman sa temang From Commitment to Action, 15 mga legislative agenda ang isusulong sa ilalim ng liderato ni House Speaker Bojie Dy ang matatagpuang nakapaskil sa mababang kapulungan. Kabilang na nga dyan ang Magna Carta of Children, Teenage Pregnancy Prevention at iba pa. Nudge tampok din sa nasabing event ang isinagawang walkthrough at ribbon cutting ng mismong event na dinaluhan din ng mga kabataan kasama ang kanilang mga magulang at iba't ibang mga organisasyon na inimbitahan din ng mababang kapulungan. Mula rito sa Kamara, nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, alauna sa balita ng Congress TV.